Hey, what's up mga amigos? For today's video is magsugba tag buwad para sa paniudto mga amigos. Maghaling tag kayo kay magsugba tag buwad mga amigos. Kay para ni sa atong mga paniudto amigos, kay medyo gutom na kayo. So ato nang isugba ang buwad mga amigos. Ato ning isugba kay nabaga na ang kayo. Okay mga amigos. Karon taud-taod mga amigos, ato ning balihon ang buwad kay hapit na maluto mga amigos. Ug karon mga amigos, naluto na gyud ani ah. Ato nang ihuwad ni ang kanon nga mais mga amigos, kay lami kining mais kanon mga amigos. Og diha sa detay napalit nga bihon og pinakbit mga amigos, ato ning isagol sa sinugbang buwad mga amigos para sa atong paniudto mga amigos. Og niya nahuwad na gid ang tanan mga amigos. Og siyempre ato sang pakapinan og tulak mga amigos. Kanila sa atong itulak mga amigos kay wa man tay hilig kay soft drink mga amigos, bawal man sa tuwa. So ready na mga amigos, manguros sa ta mga amigos. Ug dayon hala, larga mga amigos. Sugda na natog pa mga amigos ang sinugbang buwad og bihon og pinakbit. Ah, kalami, ang sarap mga amigos. Yummy. Okay mga amigos, kaon tayo. Mga amigos. Mangaon ta guys. Lami ani guys. Okay mga amigos. Buwad. Di na nato butangag suka mga amigos. Kay okay ra ni goy suka kay lami kining buwara mga amigos. Ato ning napalit dito sa ilang nang karya nga tindahan. Lami kining buwara mga amigos. Ug sa dili pa mga amigos, shout out ko sa am- amigo na kong driver sa Balhabal nga si Rene Boy Omblero ug si Islaw Pasiaw ug si Benji Bacos. Okay mga amigos, padayon tag pa, pa, pa mga amigos. Sang sarap ning maong buwad mga amigos. <laughs> Okay. Busog taron ani mga amigos, bungkag mirong bahawa mga amigos. Kay lami kayo ni.
Ug ay di ko kalimot og share aning maong video mga amigos. Og like sad mo sa akong page ug follow nga Boy Sugba. Okay mga amigos, padayon tagkaon mga amigos. Kay medyo nabusog na ta ni mga amigos. <laughs> Lami na kayo ni. Iyang buwad. Okay mga amigos. Ug ato din tulakan og Yakult mga amigos para mahilis ning ang sinugbang buwad nga atong gikaon. Oh, sarap. Ah, nugab mga amigos. Ah, ang sarap mga amigos. So, padayon tagkaon. Hantod nga mahurot ning maong sinugbang buwad og kining kanon mga amigos. Pa pa. Maghilom usa ta mga amigos kay mukaon tag sakto mga amigos. Og dire na lang ta kutob mga amigos. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw niining maong video mga amigos. Ug ayaw kalimot og like and share sa atong video mga amigos. Ug follow sad sa atong F B page nga Boy Sugba mga amigos. Thank you kayo sa inyong tanan. And God bless you. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video natin mga amigos. Abangan nyo ang ating susunod na video. Ug huwag kalimutang mag-follow. Thank you. Daghang kaayong salamat sa tanan. Thanks for watching.